Okay, so magandang magandang araw po sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin dyan. Lalo na po doon sa Visayas tsaka sa Mindanao. Doon sa taga Bacolod na mga ka-Shih Tzu natin. Yung taga Davao na mga ka-Shih Tzu natin. So, hello po sa inyo. So, ang tagal na po natin ginagawa ng video dahil busy na rin. Tsaka isa pa, ang totoo, kasama na rin yung katamaran. Tinatamad na rin kasi minsan gumawa ng mga topic o ng mga video. So ngayon, di natin patatagalin. At meron tayong pag-uusapan na topic din na madalas nagagamit online, mga term na ginagamit online, pero hindi nila alam kung totoo ba talagang merong ganito. Ito yung runt size na hinahanap at saka yung teacup size na hinahanap nila online. So, meron bang pagkakaiba o ano ba yung pagkakaiba ng dalawang ito? At kung nag-exist ba talaga ang mga ganitong term na ginagamit nila online. So, unahin natin yung teacup size na Shih Tzu. So, meron tayong nagawang maiksing video ng mga nakaraan. Napahapyawan natin yan. Pero, medyo talakayin natin ng medyo mas ano dito, mas madetalyado. Yung teacup size na Shih Tzu, in-expect ng iba na kasya talaga sa tasa. Teacup nga eh, kaya kasya sa tasa. Pero ang hindi alam ng marami, yung teacup talaga, galing po yan sa breed ng Chihuahua. Yung term na yan, galing sa breed ng Chihuahua at saka ng Pomeranian. Yung term na yan. Kasi sila lang yung breed na mayroong o nakakapag-produce ng ganun kaliit. Kaya nga tinawag na teacup. Kaya yung mga teacup size na yan, maliit lang din yan kahit maging adult sila. Kaya ang pinag-uusapan natin dito, adult size ah. Yung iba kasi na mga ka-Shih Tzu o mga breeder, kiniklaim nila na teacup yung Shih Tzu nila, pero hindi naman talaga kasya sa tasa. O, minsan, kasya sa tasa, pero 1 month pa lang. Kaya pinag-uusapan natin, kapag sinabing teacup, adult size, kadalasan yan yung mga teacup, maliit pa rin talaga yan kahit malaki na. At ang hindi alam ng iba, dagdag kaalaman lang din, Nung araw, ang mga teacup size, kadalasan ang meron yan ay yung mayayaman. At kapag meron kang teacup size, simbolo yan ng pagiging mayaman. Kung bakit naman mayayaman ang merong ganito, unang-una, yung ganitong size, nangangailangan ng special na attention doon sa pag-aalaga. Kasi the more na mas maliit yung aso, napaka-risky, ang hirap buhayin. Alam ng maraming breeder yan pagka maliit ang hirap buhayin. Siyempre, yung gastusan sa mga vitamins, o kaya sa mga pagkain, pagpa-vet, maggastos talaga. Eh kung ordinaryong tao ka lang, yung iba nga sa atin online, kapag may sakit yung aso nila, nanghihingi sila ng tulong doon sa mga kapwa ka-Shih Tzu natin na baka mag-donate sila. Kasi ang hirap na naman ng ano, magdala sa vet, medyo magastos. Minsan kapag pumunta ka ng vet, magpa-check up ka at konting gamot, 1,000 na agad eh. Eh sa hirap ng buhay natin ngayon, ang baba ng value ng pera, eh talagang masakit sa bulsa. Yun. So, para sa kaalaman ng iba, ang teacup po, yung term na yan, ginagamit lang po yan sa breed ng Chihuahua at Pomeranian. Kung naghahanap ka Pomeranian, teacup size yan, may makikita kang ganyan. O kaya Chihuahua, teacup size meron yan. Pero kapag sa mundo ng mga Shih Tzu, kapag ginamit po yung term na looking for Shih Tzu yung teacup size, wala pong ganun. Ngayon, ang ginagawa ng mga ilang breeder, paglipas ng panahon, ginagamit nila yung term na teacup para ma-emphasize yung laki nung kanilang tuta o nung kanilang aso. Pero hindi naman talaga kasya doon sa tasa. Minsan, baka may makita kayo, di sir, meron kami nakita, 2 months teacup. O sige, sabihin natin 2 months teacup siya. O kasya siya doon sa lagayan ng tasa. Pero paglaki, hindi na siya teacup. Kasi minsan, mga 1 month pa lang nilalagay nila eh sa tasa para sabihin maliit na klase. Pero ang totoo talaga, kapag naging adult yan, malaki yan. Hindi katulad po ng mga breed ng Chihuahua at Pomeranian. Minsan pag adult size na nila, lumago lang yung balahibo pero maliit pa rin po sila. Kaya sa diretso ang ano, pag tinanong kayo, meron bang teacup size sa Shih Tzu? Ang diretsong sagot yan, wala po. Wala pong teacup size sa Shih Tzu. Hindi po ginagamit na term yan dun sa mundo ng mga Shih Tzu. Pang Chihuahua at saka Pomeranian lang po yan. So, malinaw na tayo doon. So, ano naman yung runt size o yung runt?
Yung runt, ganito po yan eh, ang pagpapaliwanag dyan. Halimbawa, meron po kayong limang puppy o limang tuta, anak ng Shih Tzu nyo. Sa limang tuta na yan, meron po dyan pinakamaliit. At yung pinakamaliit dyan, ang tawag po dyan ay runt. Meaning, sa kanilang magkakapatid, nung nasa loob ng tiyan sila, siya yung konting nakuha na, konti yung nakuhang sustansya. Siya yung mas mahina sa apat na magkakapatid. Ang tawag dyan, runt. At yung runt, pwede pong lahat ng breed magkaroon ng runt. Halimbawa, yung large breed na Belgian Malinois, German Shepherd, mga large breed o Husky, doon sa mga magiging anak nila, pwedeng magkaroon ng runt. Yung runt, pwede po sa lahat ng breed. Kaya baka iniisip ng iba yung runt pang Shih Tzu lang to, o kaya pang small breed. Pwede po sa lahat ng breed. Ang runt, kapit po yan sa lahat ng breed. Yan, malinaw na po, no? Ibig sabihin ng runt, pinakamaliit sa lahat ng magkakapatid. Kaya pag sinabing runt, bansot po yan. Siya yung pinakamahina. Kung kulang sa sustansya, yan. Yung sustansya ng ibang magkakapatid, eh, makikita nyo, mas malalakas sila, siya mahina. Eh, baka may magtanong sa inyo, eh sir, anong tawag sa aso namin? Eh, kasi sobrang liit. Ano, kung di siya teacup, anong tawag sa kanya? Runt size ba? Maaari, pero hindi kayo nakakasigurado kung siya yung pinakamaliit sa magkakapatid. Kasi may mga ilang breeder kasi na sinasadya nilang bansutin yung kanilang mga alaga. Sinasadya nila para maging maliit. Meron naman kasi tinatawag na imperial size. Term yun sa male na lalaki. Kapag babae, princess type. Natalakay natin yan sa mga nakaraang video natin. Kapag babae, princess type. Pag lalaki, imperial type. Na ibig sabihin, maliit na version ng standard Shih Tzu. So yung pag sinabing princess type o imperial type, maliit na po kasi yan eh. Maaaring magkaroon ng mas maliit pa, pero yung magiging anak nila, meron po dyan na pinakamaliit. Yun ang tinatawag na runt. Nakita niyo yung pagkakaiba? Doon po sa teacup size, hindi siya umiiral sa mundo ng mga Shih Tzu at ginagamit lang yon specific lang sa dalawang breed, Chihuahua at saka Pomeranian. Teacup size, para doon yung term na yon. Pag sinabing runt, pwede pong runt sa breed ng Chihuahua, na Pomeranian, pwede sila magkaroon ng runt. Sa Shih Tzu, pwede magkaroon ng runt. Sa ibang breed, Husky at iba pang large breed, pwedeng magkaroon ng runt. So, nakita niyo po yung pagkakaiba.
Eh kung gusto po ng mga ka-Shih Tzu natin na maghanap ng maliit na klase o mas maliit na version ng Shih Tzu, eh mas maganda po na pumunta sila doon sa mga breeder na nagbe-breed o kaya meron nagsi-selective breeding sila para makapag-produce ng mas maliliit. Kasi ang breeder, ang ginagawa kasi ng iba, runt sa runt, talagang maliliit na ilalabas nun. Pero siyempre, namamana ng mga tuta yung genes ng magulang. Kung ang runt na yan na pinangga nyo sa runt, eh, matamlay, hindi masigla, mamamana ng mga tuta, kaya sakitin. Pero pag galing selective breeding, alam mo yung isang breeder na ito, sa lahat ng mga aso niya, ito yung maliit, maliksi, malakas. Tapos maghanap din siya ng isang ipapara siya dito na maliit at pagbabanggain nila para makapag-produce ng mas maliit na version. Selective breeding ang tawag doon. Kaya mas makakaasa kayo na kung makakuha kayo ng maliit na size ng Shih Tzu, eh, hindi sakitin tulad ng runt na hinahanap ng iba. Kaya kung maghahanap kayo ng maliit, wag po kayo maghahanap ng runt. Hanap po kayo ng mga small type na o magtanong kayo sa mga breeder kung ano yung pinaka maliit kung gusto ninyo ng maliit, di ba? At maraming gustong-gusto ng maliit. Alam niyo kung bakit? Kasi para sa kanila, tulad na nabanggit ko kanina, parang simbolo ng pagkakaroon ng <clears throat> parang meron-meron ka kapag meron kang ganong kaliit. Nung araw sa Chihuahua at sa Pomeranian, pag meron kang kasing liit ng teacup size na tinatawag, mayaman ka. Eh sa atin, sa panahon natin, maraming mga ka-Shih Tzu natin ang gustong-gusto ng maliliit. Pero hindi po nila kaya tustusan yung gastos. Kasi kapag may ganun kakaliit, dapat ready yung bulsa mo dyan. Siyempre, mas prone ang maliliit, mas maliit yung utak nila, mas maliit yung baga nila, mas mahina yung immune system nila kumpara doon sa mga standard type. So sana naging malinaw doon sa mga ka-Shih Tzu natin kung ano yung pinagkaiba nung runt at saka nung teacup size. Teacup size, ulitin ko, hindi siya umiiral sa mundo ng Shih Tzu. Term para sa Chihuahua at saka Pomeranian. Yung runt size, yes, umiiral po siya. Pero ang runt size pwede sa lahat ng breed. Pwedeng magkaroon ng runt. At kung kailangan ninyo ng mas maliit na version ng Shih Tzu, huwag niyo pong gamitin yung runt size kasi baka mamaya mabigyan nga talaga kayo ng runt bansot, kumbaga pinakamahina sa magkakapatid. Ang hanapin niyo po yung small type na galing sa selective breeding. At tingnan niyo rin din yung reputasyon ng breeder na pagkukunan ninyo. Kaya yung iba na looking for runt size, budget 2,000, <laughs> pambihira. Isa sa sakit ang ulo mo, Kapag ganun ang naghahanap. Eh, wala silang budget para sa ganun kaliit. Lalo pa kaya kapag nagkasakit, hindi ba? So, ayun lang muna sa ngayon mga ka-Shih Tzu. So, maraming salamat. Sana po may natutunan kayo sa maiksing video natin. Thank you.